Panalangin sa gabi. O Amang Dakila, Diyos na maawain at mapagbiyaya. O aming Panginoon Diyos, buong kababaang loob naming isinasamo sa iyo na tanggapin mo ang aming panggabing hain ng papuri at pasasalamat. Maawain ipagkaloob sa amin, sa pamamagitan ng mga merito ni Hesukristo, iyong anak, ang kapatawaran ng aming mga kasalanan at ang lahat ng mga pagpapala ng buhay na walang hanggan. Punuin mo ang aming mga puso, hinihiling namin sa iyo na ipadala mo ang iyong banal na Espiritu. Sa krus mo lang kami kumakapit, O Jesus, aming tagapagligtas at manunubos. Panginoon at aking Diyos, ang bawat pagtatapos ng araw ay napakagandang sumasalamin sa iyong pagmamahal sa akin. Ito ay nagsisilbing paalala na hindi ako nag-iisa at palagi akong makakaasa sa iyo dahil ako ay iyong nilikha, ang gawa ng iyong mga kamay. Ikaw ay naninirahan sa aking puso at iyon lamang ay sapat na para maipahayag ko ang aking pagmamahal sa iyo at ang aking pagnanais na ibahagi ang aking buhay sa iyo. Gabi na ngayon sa harap namin. Hindi namin alam kung anong mga panganib ang nakatalukbong sa kadiliman. Alam lamang namin na kami ay ligtas sa iyo sa gabi gaya ng araw, sapagkat ang dilim at ang liwanag ay pareho sa iyo. Ang iyong mata ay nakakakita sa gabi na kasing linaw ng tanghali. Kaya, habang kami ay natutulog, iyong babantayan kami, at kami ay magiging ligtas na parang araw. Maging aming kanlungan, aming tagabantay, protektahan kami mula sa lahat ng panganib. Binigyan mo ako ng mga kasanayan at kakayahan na nilalayon kong gamitin upang lumikha ng isang mas mahusay na pag-iral, hindi lamang para sa aking sarili, ngunit para sa mga nakapaligid sa akin araw-araw. Salamat sa pagpapasaya sa aking buhay, sa pagbibigay liwanag sa aking kalangitan, at sa pagiging isang buhay na testamento na kahit sa mga sandali ng kalungkutan, hindi ako tunay na nag-iisa.
Hinihiling namin na bantayan mo kami habang kami ay nagpapahinga sa aming pagtulog. Naway walang makagambala sa aming pahinga hanggang sa umaga. Bigyan mo kami sa pagtulog ng mga pagpapala ng iyong pag-ibig. Naway maging ligtas kami para sa pahinga ng gabi. Pagkasyahin kami para sa anumang nasa harap namin. Bantayan mo kami at dalhin kami sa liwanag ng umaga sa kapayapaan at kalusugan. Gabayan kami sa ligtas at mabubuting landas, at tulungan kaming maging kapaki-pakinabang sa marami pang iba. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.